Fake news na naman.
Wala na ang katapusan yan eh. Ayan oh, bago.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Team Naga, uyan bagong Team Naga.
So ayan nga mga kabatang helmet. Yan po yung post ni V P Leni kahapon.
Hmm.
At sumagot na talaga si V P about sa mga nagsisirculate nga na fake news about Naga City.
Hmm.
Nakakaloka lang talaga, no, mga batang helmet. Hanggang ngayon, ayaw pa rin nilang tantanan at tigilan si V P Leni. Hoy! Local lang tinatakbo po ni V P, hindi national. Bakit? Parang ang laking threat talaga ni V P Leni, no?
Mukha nga.
Ang laking threat sa inyo. Kasi hanggang ngayon, ayaw nyo lubayan ng fake news, ng disinformation. Nakakaloka lang talaga. Uy, teka lang, videographer, ha? Naiinis na naman ako.
Bakit?
Sayang kasi yung pinapasweldo eh. Dito sa mga nag-Senate hearing. Grabe, artista nga. Umiyak eh.
Eh, artist.
Tapos nag-walk out. Artista nga.
Artista.
Sayang yung pinapasweldo natin, mga kabatang helmet. Sa ganyan.
Baka yun yung script.
Nagtataka lang ako. Di ba syempre, yung ganyang mga hearing, may pondo din yan, na galing sa tax natin.
Hmm. Oo naman.
Magkano kaya ang pondo sa mga ganyan? At ang pinag-uusapan dito, yung pagkahuli nga ng Tatay Diggs nila.
Hmm.
Nandun na sa Hague eh. Ano pa yung dapat pag-usapan?
Nasa Hague.
Sa Hague.
Nasa Hague.
<laughs> Nasa Hague, nasa The Hague na.
Ah.
Di ba? Ano pa yung dapat pag-usapan? Ano pa yung dapat ukilkilin? Di ba dapat ang inaatanong nila na lang dyan yung I C C? Di ba?
Eh, sino bang bida-bida dyan?
Eh, syempre, super ate!
Oh.
Sen Bato? Si Sen Imee, si Super Ate, si Sen Alan Cayetano, nandun din.
Hmm. Hmm.
Tsaka si Mister Robin Padilla.
Da Bigote?
Oh, yun nga, yung umiyak, artista nga.
Yung may kaldero?
Caldero.
Kilala mo?
Si Peter Alan Cayetano nga yun. Ay, nako.
Ah.
Eto na nga, mga kabatang helmet. Umiyak nga si Mister Robin Padilla, tapos nag-walk out. Nakakaloka lang talaga, no? Pero may sinabi na si ang Senate President Chiz Escudero, Cooper, about nga dyan na, alam mo, ito lang masasabi ko eh, about sa nangyayaring Senate hearing na yan ni Ate, ni Madam Imee Marcos.
Hmm. Hmm.
Ang nakikita ko lang dyan ha, ito, based lang to sa analysis ko, mga kabatang helmet. Ewan ko kung sasang-ayon kayo. Pero para sa akin, kasi parang, ano eh, yung interest, it's not about para sa taong bayan.
Hmm. Hmm.
Hindi siya para sa mga Pilipino eh. Parang, para lang to para sa iisang pamilya, sa isang tao, para sa isang pangalan. Yun yung nakikita ko eh.
Ako nakikita ko dyan, boto.
Kaya nga, videographer, di ba?
Sino ba nililigawan niyang boto?
Eh, sino ba kasi yung involved doon? Di ba si Tatay Diggs nila? So, D D S.
Aw.
Pero ayan nga, mga batang helmet.
Iboto nyo!
Di ba? Dapat ang loyalty mo nasa taong bayan dahil kami nagpapasweldo sa inyo.
Mm.
Eh bakit parang kinakampihan at mas pinapaboran pa itong pagkahuli kay Tatay Diggs? Yung pa yung inuukil-kil eh, paano nadala sa dahig?
Bakit nga ba nadala? Kailangan pa bang mala... Oy, teka, may issue.
Andun na nga eh.
Parang may issue ata doon sa dokumentong hawak ni Manang Imee.
Ni Super Ate?
Yes.
About saan ba yung dokumento na yan? Sa immigration ba yan?
Parang, parang oo.
Naku eh, sabi nga, parang may nabasa nga ako na may issue nga daw yan. Questionable. Naku, ano kaya yan, no?
Mm.
Mga batang helmet. Pero may sinagot ba yan si Manang Imee?
Hindi naman yata importante daw yun.
Ay, naku, lang. Eh, pero abangan natin mga susunod ng mga batang helmet. Comment down below kung ano masasabi niyo dyan about naman dyan sa school malaganap na fake news about Naga City. Nakakaloka lang talaga. Bakit ba super threat ba sa inyo si V P Leni?
Mm.
Takot na takot kayo na maupo si V P Leni?
Ah, ah.
Nakakaloka kayo.
Baka may mahalungkat na naman kasi si Attorney Leni. Diyos ko naman.
Kailangan kasi talaga ng transparency and accountability. Pero gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Video Kapar. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, naging helmet ng book nyo, keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Alam nyo, dapat tinitigil na yung mga ganyang klaseng topic sa Senate hearing.
Ah.
Kasi hindi naman taong bayan ang makikinabang dyan eh. Isang pamilya lang, isang pangalan.
Wow!